Sorry tay ha. May problema po ba si nanay? Hindi, kinakausap ko kanina, hindi halos mapagsalita.
Mahirap ang buhay namin. Tapos may nangyari po sa anak ko po, sir.
Ano nangyari?
Pinagsamantalahan po, sir. Gustong gusto ko pong makulong ka sa ginawa mo sa pamilya ko. Dapat. Kaya talagang talaga makulong ka. Wala kayong awa, wala kayong puso. <laughs> Kaya mahirap ang buhay namin. Pinapakain ko sa kanila malinis. Kahit isang tuka, may taguyod yung mga pamilya ko. Kahit mahirap ang buhay.
Tatay. Ito yung asawa ko. Ito yung asawa ko, kaya lang. Uy.
Tao po. Hello, Nay. Kumusta po kayo?
Oh, pag makasalita kasi, hindi siya nakapagsalita.
Oo. Ay, hindi nakapagsalita si nanay.
May kapansanan.
Kumusta ka, Nay? Ano pangalan mo po? Ha? Nova. Ilang taon si Nanay Nova?
Hindi niya alam.
Ah, hindi alam. Asan ang may asawa po kayo? Nasaan? Ay, ikaw ang anak.
Opo.
Ilang taon ka na, anak? Ha? 7. Pwede makausap tatay nyo?
Milo.
Ha?
Bili ano, lapi.
Ano?
Bili.
Tape? Anong tape?
Saan pumunta tatay mo?
Ah, wag na, papa mo.
Awag, awag.
Ah, bulol si nanay.
Mm.
Oh, pwede tawagin mo tatay mo? Opo, very good. Ang cute ng hagdan nila, no? Tatay, saan ka galing, tay?
Bumili po ng bigas, sir.
Bili ng bigas. Oo. Ilang kilo yan?
1 kilo po. Eh, ito po ang kaya eh.
Bakit isang kilo lang?
Eh, walang pambili, sir.
Oo. Anong pangalan ni tatay?
Ruben po.
Tatay,
Ruben Bulato po, sir.
ilang taon na po kayo, tay?
49 po. Ay, oh, 49 po.
49. Ilan po anak nyo?
8 po.
Lahat yan anak nyo.
Opo.
Upo kayo mga anak, upo kayo. Yan, urong konti doon. Pwede ba umakyat tayo, may pagkwentuhan?
Opo.
Sige tay, urong ka doon konti tayo. Akyat din ako. No?
Bakit tayo? Tagilid na yung bahay mo. Ba't di mo pinatuwad? Ay, pinatayo ng straight.
Eh, dahil po sa bagyo, sir.
Ah, dahil sa bagyo, tumabingi.
Opo, sir.
Oh, hindi, aakyat ako, sa aakyat ako, hindi tutuluyan to.
Hindi po.
Hindi naman. Sige, upo ka tay. Pwede bang makiupo rin ako?
Opo.
Ayop! Matibay pa naman siguro to. Wala. Umaalog na.
Umalog, sir.
Umaalog. Pero, gaano na po kayo nakatagal nakatira dito, tay?
Nung pinanganak po ako dito, dito na ako.
Itong bahay na to?
Opo, sir.
Bakit? Kanino ba bahay to?
Bagong pagawa lang po ito, sir.
Kaya,
Dahil sa tatay ko po.
ah, pinagawa ng tatay nyo. Tapos dito ka pinanganak.
Opo. Opo, sir.
O, asan na yung tatay nanay mo?
Patay na po, sir. Parehas na po.
Kaya ikaw na po ang nagmana.
Opo.
Kaya pala medyo may kalumaan na.
Opo, sir.
Anong trabaho ni tatay?
Nag-ano po. Nakikiupo lang po, sir.
Ibe.
Ha?
Ibe.
Oh, ikaw?
Robin Jr.
Ilang taon ka na?
TV.
Ikaw?
E.
8. Ikaw?
Para sa
Ilang taon ka na? Ha? 7, 8. Ikaw? Ilang taon ikaw?
12 po to, sir.
Ha?
12.
12 na siya. 7, 8, 12. Tapos yon ikaw, huwag katago na.
16 po yan.
16. Ikaw? 18. Tapos siya.
Opo.
Anak nyo pa rin yan.
Opo.
Ilang buwan na siya?
Isang buwan pa lang po.
Isang buwan pa lang. 2, 4, 6. Sabi mo 8. Asan yung dalawa?
Nandun sa Baguio po yung isa.
Sa Baguio?
Opo.
Ilang taon na? Yun nasa Baguio.
15 po.
Ano? Oh, 15? So, ibig sabihin panganay ka. Sino panganay?
Yung rumor po. Ito manugang lang po ito.
Ah, manugang na yan. Okay. So, sa walo mong anak, walo yung anak nyo.
Opo.
Tapos dito kayo. Hindi ba gumagalaw to paggabi?
Hindi po.
Oh? Ba't tumawa ka? Ba't tumatawa si nanay? Nay, kumusta si nanay? Sorry tay ha. May problema po ba si nanay?
Wala.
Hindi, kinakausap ko kanina, hindi halos mapagsalita, bulol.
May ano po, sasalita po. Yung dila niya po maiksi.
Ayun lang naman.
Opo.
Gaano po kahirap buhay dito, tay?
Kaya talaga may pambuhay, tiyaga lang po.
Pwede ba ikwento mo sa akin ang buhay mo? Ano ba problema?
Ito talaga, sir. Meron ang buhay namin. Tapos may nangyari po sa anak ko po, sir.
Ano nangyari?
Pinagsamantalaan po, sir.
Gusto ko talagang makamit ang hustisya, sir. Kasi matagal na po eh. Kahit isang tuka dapat. Kasi may kapansanan po yung anak ko. Dapat. Hindi naman po binaboy.
Ay bakit? Ano bang ginawa sa anak mo? Alin na anak mo yon? Ah, anong ginawa, tay, sa anak mo?
Hindi ko po yan, sir. Hanggang ngayon, may dumating na supina sa akin, puro stin daw, stin. Kasi sir, sa hirap ng buhay po, sir.
Paanong ginawa? Ano bang ginawa sa kanya, tay?
Pinagsamantalahan po, sir. Kaya gustong-gusto ko po makamit ang hustisya, sir.
Pero nasa kaso na rin.
Opo, pero matagal na po.
Ilang taon na po?
This is po yung anak ko po.
Hindi, gaano nakatagal yung kaso?
Mag-aaba na buwan na po.
4 na buwan. Tay, ganun talaga ang kaso, medyo matagal. Buwan, hindi lang buwan po yan. Pero,
Pati yung lalaki, palagi dito. Hindi pa nahuhuli.
tiga dito lang po.
Sa barangay po. Sa kabilang barangay po.
So, anong status ng last hearing nyo po? Ano nangyari?
Wala pa po.
Ano sinasabi sa inyo? Pwede ba ikwento mo sa amin kung paano ba nangyari sa anak mo?
Basta ito eh. Pininom daw ng alak po, sir. Tapos, hinalo po. Tapos, dinala daw sa bahay. Tapos, inubadan po. Kaya hindi ko po alam ang gagawin ko, sir. Minsan, kahit nasa nakikiupa ko minsan, nawawala ako ng isip sa problema. Kaya nga, kahit may pangbuhay, ginagawa ko pa yung obligasyon ko sa kanila para meron ako ipakain sa kanila.
Ano bang sabi mo may kapansanan yung anak mo, PW? Ano ba sakit ng anak niyo po?
PW po,
Ano po sakit niya?
yung sa dila po.
Yun lang. Pero sa isip, okay naman.
Minsan, yung isip niya, paiba-iba.
Ilang taon siya nung nangyari yon?
DSS po.
Hanggang ngayon, 16, ilang taon siya ngayon?
DSS po.
16 pa rin. So, ibig sabihin, bago pa lang nangyari.
Opo, nung namatay yung bayaw ko dito, sa kabila. Kaya nga, hinanap ko pa nga yan nung August 20 po, sir eh. Nangyari po.
August 28 nangyari. Bago pa lang.
Yung lalaki, lakad na lakad. Palagi dito. Kaya namumuglim ako, hindi ko yung pinapalis.
Mm. Di bali at least tay, nakaakyat na sa kaso kanyo, di ba?
Opo.
Basta ituloy-tuloy nyo lang po.
Saka wala ako talagang financial talaga, sir.
Mm. Yung anak nyo po ba nakakausap?
Opo, sir.
Paano napunta doon sa kanila? Paanong nangyari?
Nung namatay po yung bayaw ko dyan,
O, tapos?
nagbibigay ng mga lugaw.
Mm.
May bandang alauna po, nawala na po. Hinanap ko po hanggang doon po sa labasan po.
Oo.
Sa kabilang barangay, hindi ko na mahanap. Umuwi ako. Tapos, kinamuga ng Biyernes, dumating. Umaga na, bandang alas 7. Namumukla yung bata. Tinanong ko siya, saan kung saan galing. Doon daw sa Kanansur.
Ah, dinala sa kabilang barangay.
Opo.
O, tapos?
Tinuro pa yung bayan na pinang-anuan nila.
Sinabi nyo sa barangay, nagsumbong kayo sa barangay.
Opo. Kaya nga, minsan, hindi ko na po alam ang gagawin ko, sir. Namumuglima nga ako sa, para may pakain ko sa kanila yung mga anak ko. Ganito pa yung nangyari sa anak ko.
So, tay, ano yung mensahe mo doon sa gumawa ng kalokohan sa anak mo?
Gusto ko pong makulong, sir. Pagbayaran nila yung ginawa nila sa anak ko.
Napamedical na ba yung anak nyo po?
Oo, kumpleto pa ako, sir.
Ano, oy, kumpleto pala eh. Ano sabi doon? Saan nyo ba inakyat yan?
Kasi sa Paupo eh.
Mm.
Gustong gusto kong makulong yung gumawa sa kanya. Gustong gusto ko pong makulong ka sa ginawa mo sa pamilya ko. Dapat, talagang talaga, makulong ka. Wala kayong awa, wala kayong puso sa ginawa niyo sa anak ko.
Kaya mahirap ang buhay namin. At least, pinapakain ko sa kanila malinis. Kahit isang tuka. Gusto ko pong maitaguyod yung mga pamilya ko. Kahit mahirap ang buhay.
Mga kapatid mo tay, wala ba nakatulong sa'yo mga kapatid?
Meron po. Minsan po busy sila sa pagtatrabaho rin dahil may pamilya sila.
Anong naramdaman mo tay nung nalaman mong na-rape yung anak mo?
Masakit po.
Ganun lang talaga ang buhay. Laban lang. No?
Opo, sir.
Hindi na kami pwede makialam sa problema nyo kasi mayroon naman na pong may usapan na kayo. No?
Opo.
Hiling ko na lang po na sana makamit ninyo yung hustisya. Huwag na lang po kayong susuko. Laban lang po, ano?
Opo, sir.
Sunod, ingatan mo lang yung mga anak mo. Huwag na lang pong gala-gala. No?
Opo, sir.
Oh, so, sa isang buwan yung anak nyo na bunso.
Opo.
Ilan pa po plano nyong anak tay?
Tama na po yan, sir.
Laigit na si nanay.
Mag-ano po yung implant po.
Ah, okay. Meron na. Ay, kakabit pa lang.
Ikakabitan lang po, sir.
Delikado tay. Baka after 3 months, mabuntis na naman.
Nagagamit ng ano, pills.
Ah, may pills na, upo. Kasi kung 8 na yung anak mo, tay, ayaw mo na.
Ayaw ko na rin po, sir. Dahil baka hindi ko sila mapakain.
Oo, pero yung 8, kaya pa.
Kay ano, sir, kakayanin kahit mahirap ang buhay.
No? Yun, importante yun tayo, yung family planning para hindi masyadong mahirap, no?
Opo, sir.
Okay, kumusta naman ang bagyo dito tayo? Gaano kalakas?
Malakas po, sir. Natanggalan ng bubong yung bahay ko.
Ah, natanggalan yan.
Opo. Bago.
Kinabit mo lang.
Opo.
Parang wala naman natanggal.
Yun sa dulo po, sir.
Ah, natanggal. Oo, sa bagay, pag ganitong bahay talaga. Ano yun? Pag malakas ang bagyo tayo, paano ginagawa? Bukas bintana para labas ang hangin.
Opo, sir.
Buti hindi natanggal yung mga dingding.
Yung dyan po, lumingis.
O, lumihis.
Yung mga, ano po, yung yero po.
Mm-mm.
Mabuti, hindi natanggal.
No.
Yung dito, lumis lang.
Oo. Nakita ko tayo, bumili ka ng bigas.
Opo, sir.
1 kilo ba yon?
Opo, sir.
Ay, ano ulam nyo ngayon?
Eh, bagoong.
Bagoong. Ang dami nyo, ang daming anak.
Eh, wala akong magagawa, sir, eh.
Wala bang gulay dyan? Kuha ka talbos ng gulay.
Wala po, sir.
O kaya yung kawayan, labong. Maraming kawayan sa likod.
Malalim yung tubig, sir.
<coughs> Ah, pag malalim tubig, hindi makakuha.
Opo, sir. Asaka hindi naman pwedeng kumuha ng hindi sa'yo.
Ah, ganun. So, ngayon, anong trabaho mo ngayon, tay?
Nag-ano po, naglilinis po.
Saan?
Diyan lang po.
Magkano arawan mo po?
Minsan, 400,
Minsan?
500.
Minsan?
Pag ano, wala.
<clears throat> Minsan wala.
Opo. Hindi naman araw-araw na may trabaho.
Hindi ka ba makahanap ng araw-araw talaga? Yung consistent?
Madalang po.
Madalang. Dapat tayo, dahil madami ang iyong anak, dapat maghanap ka ng dire-diretsong trabaho para hindi kawawa yung mga bata. Kasi pag nagugutom yung mga bata, lalo na't marami, talagang gagala yan.
Yan ang...
No?
Opo. Eh, naghanap po talaga ako. Eh, wala talaga.
Wala. Marami yan tayo, maraming ma-applyan ng trabaho. No?
Pag ano, nagmamangga, sumasama. Pero, pag ganito lang po, pagka June, wala na po.
Wala na.
Wala na.
Kaya nga po, yung mga pagbubunot ng damo, talagang, tsaka pag-akyat sa mangga, hindi po araw-araw yan. Kaya mas maganda talaga maghanap ng trabaho tayo, no?
Gustong gusto ko po, sir. Talagang yung may permanenting trabaho po.
Ilang taon ka na ulit, tay?
49 po.
49, bata pa. Sige, tay. May dala ko dito. May, sana makatulong, no? Pambili ng ulam. Kamay po, tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Salamat po, sir. Daddy Frank, maraming salamat po sa tulong niyo po.
Okay. Pray lang tayo, tay, ha?
Opo.
Okay. Maraming maraming salamat po. Sana makabalik pa si Daddy Frankie dito.
Opo.
Okay. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo parate and God bless po. Hello, sir.
Kagawad, pa-picture daw, pa-picture sila.
Good morning po. Maraming maraming salamat.
Salamat, sir, ha? Salamat. Pangalan niyo, sir? Kagawad din si sir. Po.
Ricardo Macaraeg.
Salamat, ha. Pasensya na yung nagawi.
Pa-picture sila, boss, pa-picture.
Sige po. Hindi against the light. <coughs> Abante tayo konti rito. Dito po, sir. Sige.
Tamang lilinis kami.
Hindi, okay lang yan.
Malilinis kami mangga, sir.
Okay lang yan. Walang problema eh. Pare-parehas lang tayo. Yan. Laging bukid din si Daddy Frankie. No?
Salamat, sir.
<laughs> Salamat po.
Salamat sa kayo namin.
God bless, God bless.